Nagbabalik po ang The Legal Weapon at dahil po dyan, alamin naman natin kung ano nga ba ang mga panawagan pa ng mga P W Ds at kung ano ang masasabi nila sa ginawang hakbang ngayon ng L R T at L R M C. Ngayon ay nasa linya po natin si Sir Paolo Capino, isa po siyang P W D advocate at C E O sa Advocates Philippines. Magandang hapon po, Sir Paolo. Hello.
Ay, good afternoon, Attorney. Maraming maraming pong salamat sa pag-imbita sa inyong uh, programa.
Ayan.
Uh, it's an honor to be here.
Of course, sir, anytime. Lagi namin kayong tatawagan. <laughs> With regards to P W D concerns and advocacy po, no?
Sige lang po.
Ah, ano po ba yung una niyong reaksyon nung nabalitaan niyo po yung L R T o L R M C, eh, kumukuha na po ng mga P W Ds?
Yes, ma'am.
As in specific po, no, nirequest nila. They needed these people to work for L R T as ticket tellers.
Ah, nako, sobrang welcome po na development yan.
Oo.
Sobrang welcome na balita, lalo na po dun sa mga qualified naman na P W Ds, lalo na yung uh, mga naghahanap po ng trabaho uh, na pwede naman pong uh, pumunta dun sa opisina or dun sa kanya-kanyang stasyon ng uh, L R T para magkaroon ng trabaho.
Mm-hmm. Yes. Mm-mm.
Any job is uh, something that uh, empowers uh, P W Ds and uh, yung sector po namin ay uh, uh, I'm sure masaya na nagkakaroon ng mga ganitong oportunidad para sa aming ano, para sa aming mga kababayan na kailangan din ng trabaho.
Yes. Ay, how do you think it will affect yung community niyo po, no? Na- narinig nila na ito yung balita, sir, yung initiative nagmula po sa L R T, L R M C, na sila na yung naghahanap ng, meron silang criteria at hinahanap nga nila specifically are persons with disability to work for them.
Yeah, it's a welcome ano, it's a welcome uh, development naman po sa aming sector. Uh, ang hinihintay ko na lang yung paano ba yung specific na job description or ano yung uh, terms nung magiging employment para din naman na uh, sana hindi lang ito pang P R, sana medyo long term, sa ano ba, bibigyan ba ng regularization, job order ba to, contractual ba to, yung mga ganung detalye po sana malinaw din.
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Yun. Ayun.
Otherwise, uh, magiging P R na naman ito and uh, matutuwa yung sector pero hindi naman pala long term. Uh, biglang uh, after one month, baka J O lang yan ng isang buwan.
Mm-mm.
Uh, sana naman hindi.
Oo.
So, hinihintay ko lang po yung detalye bago ko ma-express talaga kung um, fully yung support behind this.
Uh, hmm. Yung fully, yan. Oo nga, sir.
But uh, in any case naman po, yes, in any case, hopeful naman na eh, yun nga, sabi ko po, uh, any employment is a welcome opportunity for any P W D naman po.
Hopeful tayo na, sir. Yes. Mm-hmm. Yes. Ayun. Ayun nga yung kaninang discussion na, yung kwentuhan namin ni Sir Hero dito from PESO ng lungsod ng Maynila. Eh, they're still continuing, continuingly studying kung paano ba yung hiring process at saka kung merong mga issues that comes along the way nung hiring ng mga P W D sa iba't ibang industry. Well, they started sa mga fast food chains. Tapos ito nga, nagkaroon sila ng agreement with L R T. So hopefully nga yung mga concerns nyo, sir, no, masagot na hindi lang hanggang doon na J O or C O S. Merong regularization, may security of tenure ang kanilang initiative.
Yes.
Yes, lahat naman po tayo, yan ang hangad.
Sana nga po.
Di ba po?
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
Yes. Sa inyo po, oh, yun, yun.
Ah, maganda rin yung ah, Apa, ma- maganda yung uh, nakinig din ako dun sa talakayan yun ni uh, Sir kanina from Manila Peso and uh, oo nga, naalala ko din yung dun sa fast food and uh, very proactive ang uh, Manila City uh, pagdating sa paghahanap ng mga opportunities uh, para sa aming sector um, and uh, hopefully magtuloy-tuloy at dumami pa.
Yes po, sir. Yes. <laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Yes po.
And uh, yung ganitong support ng L G U, napakahalaga po yan para sa long-term uh, uh, long-term growth ng aming sector dahil uh, uh, kasi kung ano po, ang, ang P W D naman po kasi is a very productive community.
Mm-mm. Yes po.
Mabigyan lang talaga ng pagkakataon.
Opo. Ah, chance lang talaga na mag-, mapakita, di ba, sir?
Uh, yes, and makaka-contribute din kami sa economy.
Mm. Yes po, of course.
Uh, especially kahit hindi dun sa and kahit hindi dun sa physical na aspect ng uh, ng uh, presence ng uh, ng livelihood and employment, uh, because of technology, pwede ring remote.
Definitely.
And uh, ang problema kasi yung ako kasi specifically yung advocacy ko is accessibility and uh, accessibility.
Mm. Yan.
Eh. Ang, ang napansin ko talaga, ang nag-start kasi ako nung aking advocacy was when uh, the pandemic hit uh, the country.
Mm-hmm, mm-hmm.
Tapos nung lumalabas na yung mga ten percent, five percent pinapayagan, tuwing nakakalabas ako, nakikita ko na, na uh, hello, sorry.
Yes po. Mm-hmm. Yes po.
Tuwing lumalabas ako, nakikita ko, nahirap na hirap yung mga tao makapag-commute uh, from one from one uh, area to another area.
Yes. Mm-hmm.
Uh, hindi lang pang P W D yan ha, pati sa mga fully abled uh, uh, people and ano pa yung mga P W Ds.
Yes.
So, yung mga transport sector, um, parang hindi ko naman nakikita na yung mga bus, mga jeepney, uh, are P W D friendly.
Mhm.
Uh, so, yun din yung limitasyon kung bakit, uh, kung bakit hindi rin siguro nabibigyan ng tamang opportunity ang ating mga uh, kababayan na may kapansanan or uh, not fully able.
Mhm. Yung nasa sektor, yes. Ayun. Opo.
Ang meron kasi akong gusto kong i-disabuse na notion na ang ginagawa ng yung mga polisiya, programa para sa P W D, na P W D lang ang makikinabang.
Mhm.
Hindi po totoo yun. Kasi kapag nabigyan mo ng tamang access, ng tamang paraan para mabig, para sa accessibility, ah, nako, pati po lahat, buong, lahat, buong Pilipino po makikinabang, lahat po ng tao makikinabang dyan.
Mhm. Opo. Yes.
Kasi uh, when it comes to uh, simple lang na traffic uh, light na guidance, di ba?
Mhm.
Kapag pag may meron kang mga accessible uh, ramps, meron kang mga accessible na crossing, um, hindi, hindi naman P W D crossing lang eh, lahat ng tao makikinabang dyan.
Yes. Lahat. Pedestrian crossings yan eh.
Oo, and and if aware yung mga drivers sa tamang uh, safety tips dahil may may tatawid, yun po yung yun yung magiging effect.
Yes.
And uh, hopefully, hopefully um itong mga ganitong programa, especially on accessibility, it will help us uh, with uh, uh, with the opportunities, different opportunities in different sectors.
Mhm.
Kaya po sana po mapatupad ito at uh, and I, nakikita ko naman na may effort, but um Uh, of course, yung speed uh, will will not be as uh, as much as we want to in our sector, but uh, nakikita ko naman, kaso we need to be proactive, especially yung mga L G U.
Mhm. Ku- oo. Yes. Opo.
Ang alam mo, kahit sa mga city hall, ah hirap na hirap ako makakita ng mga city hall minsan na may ramp na tama for P W Ds, and these are within big cities, ha.
Mhm.
What more dun sa mga maliliit na munisipyo?
Yes. Rural places, ma- malayo.
Yes, mga ganyan. Yung mga ganyan, and, uh, and kahit hindi sa city hall, pati yung mga pang lugar ng transportation, paano makaka-commute, di ba?
Mhm. Mhm.
So yung mga ganong mga ganong aspect, ganong aspect on the ground na hindi nakikita ng mga tao, uh, kaya nawawalan kami ng oportunidad sa pagkakaroon ng uh, trabaho, lalo na dun sa mga, syempre, dun sa mga uh, ating mga kababayan na hindi naman ganun kaluwag sa buhay.
Mhm. Trabaho. Yes. Po. Mm. Yun nga sir, y- meron kang opportunity to work, pero how to get to point A to point B para makapagtrabaho, medyo may kakulangan pa.
Yes.
And how do we address this, sir, sa mga kinauukulan? Meron po ba tayong mga programa, hakbangin? As an advocate, sir, meron po ba tayong kaugnayan?
So it, it has Oo, uh, it has to be a community effort eh.
Yes. Yes po.
Uh, the, the P W D groups, uh, although nakikita ko rin naman na very active yung P W D groups, uh, parang minsan it falls on deaf ears.
Mhm.
But minsan naman, nakikita ko naman nagre-respond yung mga uh, concerned uh, agencies or L G Us.
Mhm. Yes.
But uh, it takes time talaga. But uh, ito nga yung, yung oras na kinakain sa pagpapatupad ng mga tamang programa, polisiya, batas.
Mhm. Mhm.
Uh, alam, alam mo, yung, yung batas, kumpleto na eh.
Yes po.
Actually, complete, ninety, ninety-nine percent complete na.
Yeah. Implementation na lang. <laughs>
Yes, implementation na lang ng batas ang kailangan. And uh, no one is enforcing it because siguro lack of manpower or ano. Uh, but uh, andyan eh, uh, hindi lang siguro ma-enforce ng hindi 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 siguro hindi hindi ma-enforce ng tama kasi nga uh, maybe it's resources, maybe it's manpower, but uh, the laws are there.
Mhm. A lot of things.
It's a matter of uh, implementing yung mga batas. And uh, there are groups, and uh, ako, very active ako, especially on uh, on my platform, uh, calling out uh, the people that uh, need to be called out uh, when it comes to this.
Mm, yes. Mhm. Mm.
Naalala ko nung siguro years after the pandemic, yung yung umaakyat sa M R T na kailangan pang buhatin ng security, uh, dalawang security guard yung wheelchair niya.
Yes po. Ah.
Tapos kailangan pa umakyat ng stairs dahil sira yung elevator.
Hmm.
So, yung, yung ganong, if, if naalala niyo yun, attorney, yung ganong image, it's the symbol of what we lack uh, in terms of infrastructure sa ating uh, transportation sector.
Mhm, mhm. Mhm.
Kaya yun po, yun po sana ma-address lang na ma-address. And uh, yung mga L G U uh, in highly urbanized areas, uh, sana mapatupad ito ng tama kasi kung hindi na napapatupad ito ng tama, yung mga batas, not only national laws but even local laws, kung hindi ito mapapatupad, what more dun sa mga bayan, sa mga rural, uh, sa mga munisipyo, sa mga maliliit na barangay, what more sa kanila kung hindi napapatupad dito sa mga malalaking syudad dito sa um, sa buong Pilipinas, sa mga metro areas.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Oh, at saka sabi niyo nga sir 'no, kapag naayos yung sistema in yun, yung public transportation, hindi lang naman po mga ah, kababayan nating may kapansanan ang makikinabang. Lahat po 'yan, damay-damay po.
Mm.
Eh, kailangan lang po ng attention talaga at ng proper implementation ng ating mga batas.
Mm.
No? Nandyan na lahat eh.
Yes, yes.
Di ba? Ayun, sir.
Oo.
Also, uh, yes.
Oo. Kunyari, accessibility kahit sa mga gamot, di ba?
Mm-hmm.
Eh, hindi naman, hindi lang naman P W D siya nagkakasakit eh. Pati sa mga uh, fully abled, everybody does.
No, everybody does. <laughs> Yes.
And kung continuous yung access sa iba't ibang gamot, uh, lahat tayo makikinabang dyan.
Mm-hmm. Yun. Wala ngang discrimination, sir. Everybody's included kapag ka maayos ang pamamalakad at yung implementation nga ng batas.
Yes.
Lahat po yan makikinabang tayo. May kapansanan man o wala.
Yes, attorney.
Di ba?
Opo.
Ayun, sir.
Yes, attorney.
Oh, so, Sir Paulo, uh, may message po ba kayo sa ibang mga P W Ds tungkol po sa oportunidad at kung gusto nilang makisama sa inyong advocacy? Message niyo po, sir.
Oo. A- a- ako sana sa aking mga kapwa may kapansanan.
Yes.
Ako kasi physical yung aking uh, um, disability eh.
Mm-hmm. Yes po.
Um, but uh, uh, marami pang aspect yan. Merong neurological, merong uh, mental, uh, and uh, others.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, sana magkaroon talaga ng united voice when it comes to issues that we need. And uh, we have to find the uh, long-term solutions kasi uh, magagalit tayo for ten minutes or three days. Tapos hindi naman natin itutulak yung mga kailangan na solusyon uh, pag nakakita tayo na api na P W D. Um, parang sayang naman yung magiging boses natin, and we have to put, uh, kumbaga, we have to put into action what we want, what we express uh, online or what we express verbally uh, to the government. And uh, ganito, lagyan, bigyan pa rin natin ng pressure mga L G U, national government to implement the laws that are already in place.
Mm-hmm.
Kasi um, nagiging P R stunt lang tayo, maraming mga senador, congressman, yan na naman, tuwing bagong panalo, uh, P W D law, P W D law, hindi naman napapatupad.
Yun. Mm-hmm.
Uh, this is, uh, or nagiging repetitive.
Mm-hmm.
So uh, we need to put actual programs and real pressure on government officials uh, so that uh, in the long term, uh, uh, it will be implemented and enforced.
Mm-hmm.
These laws will be implemented and enforced, and uh, all of us, uh, not only P W Ds, will benefit uh, once these are uh, implemented.
Mm-hmm. Yun. Ayun. Yun nga no, Sir Paulo, tapos na tayo sa pangarap. Resulta na ang kailangan. <laughs> Tangible.
Yes, andyan na lahat. Actually, ninety-nine percent andyan na lahat.
Yan. Ah. Yun.
Uh, kailangan lang mapatupad ito.
Ayan. Thank you po ulit, Sir Paulo. So, ulitin po, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak dito sa The Legal Weapon.
Okay.
Ayan. Sa susunod po ulit na usapan tungkol sa P W D and your advocacy.
Thank you, attorney.
Tatap ulit namin kayo, sir, ha?
Okay. Of course, attorney.
<laughs> Ayan.
Sige po. Thank you.
Thank you ulit, sir.
Salamat po.
Magandang gabi po ulit.
At yan mga ka-legal weapon, ang hakbang na ito ng pamunuan ng L R T at Peso Manila ay patunay na kaya nating maging mas inklusibo at mas bukas para sa ating mga kababayang may kapansanan o mga persons with disability. Hindi lang ito simpleng programa, ito ay paalala na may batas na nakatakda na dapat silang bigyan ng pantay at makatarungang oportunidad tulad ng ibinibigay sa atin. Kaya naman mga ka-legal weapon, tayo ay maging mulat at responsable. Huwag na huwag nating hayaang may ma-discriminate, lalo na ang ating kapwa na P W Ds na patuloy na nagpapakita ng tapang at sipag sa kabila ng kanilang mga hinaharap na hamon. Ayan, patuloy po nating itaguyod ang karapatan ng bawat isa. Kung hindi niyo po naabutan ng aming episode ngayong araw, maaari niyo pong balikan sa aming mga social media accounts. Sundan niyo po kami sa aming bagong Facebook page, uh, Facebook account, D one twelve oh six A M, wala po yung space. Sa YouTube, D one dot twelve oh six A M. Sa TikTok at D one twelve oh six A M. Sa Instagram at D one twelve oh six A M. At sa X o Twitter at D one twelve oh six A M underscore. Huwag kayong magatubiling magpadala ng mensahe o mga katanungan. Maraming salamat sa pakikinig at pagsubaybay. At yan na naman po ang isang oras na talakayang hitik sa impormasyong legal. Maraming salamat po sa pagtutok ninyo sa aming programa. Basta Payong Legal, sagot ko na kayo. Ako po si Attorney Melissa Arnesto. Bukas po ang aming programa sa lahat ng mga katanungan at suhestyon ng mga nais ninyo pong pag-usapan natin. Hanggang sa susunod na Huwebes, bye!
Ang